R M N Network News.
Bahagi naman ng Arnedo Dike sa Arayat, Pampanga, nabitak. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mhike Cigaral ng R M N Bataan.
R M N Live Report.
Nabitak ang tinatayang nasa fifty meters o limampung metrong bahagi ng Arnedo Dike sa Pampanga River sa Barangay Cupang, Arayat, Pampanga nitong nagdaang Biyernes. Ayon sa Municipal Engineering Office, napansin ang malalaking bitak matapos ang pagtaas ng tubig at malalakas na agos dulot ng magkakasunod na bagyo na tumama sa lalawigan. Sa paunang pagsusuri, posibleng humina ang matagal ng slope protection ng dike kaya't hindi kinaya ang lakas ng agos ng tubig. Isa rin sa tinitingnan dahilan ang pagdaan ng mabibigat na trucks na matagal ng reklamo ng mga residente rito at maaring nakapagpabigat sa kondisyon ng estruktura. Patuloy na minomonitor ng L G U Arayat kasama ang D P W H at Provincial Government ng Pampanga ang lawak ng pinsala. Naglagay na rin ng mga warning signs sa lugar at pansamantalang nilimitahan ang mga sasakyang maaaring dumaan dito. Pinayuhan ng pamahalaang lokal ang mga residente na manatiling maingat at huwag magpanik habang isinasagawa ang masusing assessment at posibleng intervention. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mhike Cigaral, Tatak, R M N.
R M N Network News.